Ang kalaban, grabe. Ayan, ay nako, hindi na kaya ng ano ito. Hindi kaya ng ating ano, grabe, ang dami. So ibig sabihin sa taas ganyan din. Kailangan mag-spray. Pero yun nga po, mukhang uh, kailangan pa rin dahil sa dami ng kalaban. Ayan na mga ka-farmer, sa magandang buhay. Ah, medyo natagalan kami. Nasara yung Shopee namin, gawa ng kulang. Meron naman tayong B I R permit. Sabi ko, bebe, ayusin mo. Kaya lang medyo nakalilito na maraming mga kung ano-anong mga ano. So kailangan pang pag-aralan. Pero yun lang naman, kailangan po ng uh, ipas yung ating business permit. Okay na yan, Kong! So ayan, dito muna tayo mga ka-farmer. So at antay lang tayo, mga three days pa daw yun. Ang uh, ano ng uh... oh, kay mother yan. Pwede na yan, kay Mayan eh. Last na nahinog. Oh. Lagyan mo na muna dito. Ayan.
O, yung maliit na yun kuya.
Ha? Nasaan ba yung puno niyan? Itira mo. Baka lumaki pa. Sayang din. Saan pinapalinis ko na. Ah, tatanim kami ng bagong ampalaya. Tingnan-tingnan mo yung mga pwede nang pitasin, ha?
Dito yung puno niya.
Ayun. Ayan. So yung ibang puno pinaalis ko na. Kasi ano na rin po yan. Kailangan na namin eh. O, ampalaya na din dyan, Kong, ne. Tatanim na po si Kong Kong. Tapos ito, sana lalagyan din namin ng uh, papaya sana. Kaya lang, pahirapan ng papaya ngayon. Yung tinanim namin. Walang tumubo, ano? Tinanim natin papaya doon. Ilan lang? Bed, dapat talaga nun, ano? Uh, kukupit ang gamitin. Nagkamali ako. Ang haba ng ampalaya natin, oh. Mm. Mahaba. Mm. Tapos sa uh, yung palay, bukas po na kami. Ah, ngayon ko palang kinulob eh. So nababad siya ng thirty-six hours. Tapos uh, kinulob ko na ngayon. Sana ay bukas, konti lang ang ngiti. Pero kung medyo malaki naman yung ngiti ng palay at merong mas, yung ugat kasi niyan eh, baka magbara. Malaki naman po. Makokontrol naman natin yung butas ng ating uh, drum seeder. So ayun. Tapos busy-busy tayo sa paggawa ng chili oil. Ayan, sabi ko na eh. <laughs> Pero ayan, gagahayusin daw ni Bebe mamaya. So kailangan namin mag ano, mga ka-farmer, isa pa sa mga ano, yung TikTok shop. So sabi ko nga kailangan nating i-push itong anong to. Kasi Syempre, hindi lang kailangan namin ma-reach yung mga hindi subscribers, yung talagang yung mga hindi nakakaalam ng uh, ka-farmers sa ano. So kailangan natin ma-reach yun sa uh, sa TikTok. Mas mabilis daw po kasi, or through Facebook din yung ating chili garlic crab mga ka-farmer. So yan, pag anuhan natin yan, tutuunan ng pansin, gagawa ng video syempre. Mm. Ito pwede na itong i-plot ng kaunti doon, ano. Tatanggal tayo. Kahapon pinakawalan ko na yung mga gansa. Ito, kung abot po nila yan, durog yung malalaking dahon na yan. Yung doon wala na eh. Pinakawalan ko na kasi sabi ko, ah, kumakapal na po yung uh, damo. Sila ang magkocontrol niyan. Napakatakaw sa damo ng uh, gansa mga farmer. Uhaw na uhaw nga sa... Hindi, gutom na gutom nga sila nung pinakawalan ko. Talagang tinira agad nila yung damo. So parang sila na yung magiging grass cutter dyan. Nakausap mo na si Bombay pala, Kong? Ano sabi? Susuyurin pa nila. Oo nga. So ayan, magsusuyod pa daw po ng ah, palayan. Bisitahin natin mamaya. Okay. So alam nyo ba mga ka-farmer na pati dito na-invade na rin po kami. Wow, ang dami kalang kalaban. Grabe. Ayan, ay nako, hindi na kaya ng ano ito. Hindi kaya ng ating ano, grabe, ang dami. So ibig sabihin sa taas ganyan din. Eh dito nga lang sa likod ng bahay. Ah, panahon nila ngayon. Shit. Ano kaya magandang ipang-spray dito? Grabe, hindi kaya. Hindi po kaya. Akala ko konti lang dito. Ay grabe, nakakapangilabot. Oh. Ang dami nila mga par, pati dito sa baba. Parang putakti. Ayan. Hi. Ang dami. Oh, walang makakalusot na talong dito. Ay, grabe mga ka-farmer, nakita nyo ba yon? Ang lupit. Oh. Di kakayanin ni Catcher Pro sa taas. Sigurado expect na natin yan. Napakakapal yan mga ka-farmer. Napakarami. Tag-ulan yata ang ano nila. So, mukhang kailangan talaga mag-spray ka din, ano? Spray din at the same time ay uh, maglagay ng ganito. Buti nga itong ampalaya natin eh, hindi tinitira. Oh. <laughs> Pero dun sa ano, grabe. Tapos ayan na, sabi ko kay Kongkong, lalagay na kami ng triple fourteen. Hmm.
Ah, kay Jomar, nagpabili na sana ako. Wala na ba yung marka Bulaklakong nating uh, fertilizer? Yung kulay puti na parang asin, na maliliit, yung pino.
Meron pa yung konti doon kuya, nakalagay doon sa mga plastic eh.
Yun, yun ang pangkalamansi.
Hindi ko man naubos yun eh.
Ay hindi, ano yun? Calcium nitrate yun.
Hindi nalagay na.
Yung parang pin, parang asin talaga siya.
Wala ako.
Parang tawas.
Wala na ako nakikita.
Parang dun sa, ano, tingnan nga natin. May isang sako ako nun eh. Tingnan nga natin mga pa. Parang nandun pa sa, ano, sa storage. Na, nandito na po tayo mga ka-farmer sa ating mini talungan. Ayan na pa yung mga pipino natin. Oh, pabunga na. Uh, at yung mga talong natin, ayan na mga ka-farmer. Oh. Namumunga na actually eh. Kaya lang, the problem is the, eto, uh, ano ba to? This is the old one eh. Pero, lalagyan natin yan ngayon. Tingnan natin kung gaano karami dito. Expect natin is swarming. Talagang matindi po ang, uh, ang kalaban natin dito. In-expect natin yan. Medyo mahal pa naman to si Supernet. seven hundred to. Pero yun nga kasi ito, healthy. <laughs> Ano sabing healthy? Kasi mga farmer, wala kang ini-spray sa halaman mo. 'Di ba? Ano lang siya, trap lang siya. So, kung fruit and shoot borer, pinaka-safe na ito. Hindi mo na kailangan mag-spray. Pero yun nga po, mukhang uh, kailangan pa rin dahil sa dami ng kalaban. Mamaya, babalikan natin yan. So, palibot lang, lagyan nyo. Maganda nga, medyo malayo, pero okay na din naman. May nagsabi, sa loob daw, lalagyan pa. Eh, tinatamad na ako magbutas. Oh. So, hintayin natin yan. Ito, meron pa dito. Marami na mga old, ano ko to, yung mga old traps. Old traps. Maganda dito, umiikot, oh. Oh. Okay. Bango. Amoy manggang hinog na hinog. Overripe mango. Tatawag na yan. Grabe, nagulat ako kanina sa baba. Ini-expect ko konti lang. Sabi ko, likod bahay naman siya. Pero hindi ko akalain na grabe. So much. Mga farmer, sobrang dami talaga. Ito, maubos na. Oh. Wala na. Konti na lang. Wala na. Oh, woof.
So maghihintay tayo ngayon. Mga sandali lang yan. Ah, ba? Okay, yun dun pa. Ikot-ikot lang. Paikot. Kasi pati nga yung legs ko, inaano eh. Nilalapitan nila. Pawis. Mamaya yan. Ayun na, may mga dumikit na. Ah. Okay. So, sana, konti lang. Pero marami na po ang atake eh. Oh, kita nyo. Pag may ganyan kayo, expect nyo na yan. May butas yan. So, wala nang pag-asa yan mga farmer. Ibig sabihin, binutas na yan. Ayun oh. Oh, may butas oh. Ayun na yung itlog. Ayun na yung uod. Hmm. So, yan ang isa sa pinaka-destructive na ano ng talong. Hmm. Pag may ganyan na, ibig sabihin meron na po kayong kalaban. Fruit and shoot borer. Ayun, ang butas oh. Hmm. Hmm. Nandun yung uod. Ang dami oh. Hmm. Oh, ayan nyo. Kalaban pa natin, manok. So, hintay-hintay tayo. Mas maganda kung konti ang mahuli, ibig sabihin hindi ganun karami. Pero, duda ako eh. Ayan na, ayan na, meron nang lumalapit. Pag lumapit sila, nakaalis sila, nadikit sila, wala na rin yung chance. Mahuhulog din yan. Madidikit din yan. Medyo mahina ito eh, pero mas malupit si Supernet, mga farmer. Sticker Trap, Catcher Pro. Pero okay din naman. Wala pa. Hindi pa nagtatawag. Kaunti pa to eh. Ito mga ka-farmer. Almost ready na yung ating drum seeder. Pero ano pa din po yan. Ah, pagdating doon ay mag-a-adjust pa rin kami. Siguro, let's hope sana hindi kami mahirapan kasi first time mga farmer, syempre mangangapa ka pa. So, pero once na nahook, nakita na namin yung hulog at dedepende pa dito. Yun nga ang iniisip ko, malamang bukas. So meron pa siyang mga ako, ilang hours pa na ayan, kinukulob. Ito meron na akong zinc. Naghalo ako ng konting zinc. Dapat ganito lang sana. Oh. Ah, ayan oh, medyo pangiti na yung palay. Hmm.
Bahala na. May dahilan naman siguro sa Panginoon kaya nangyari yan. <laughs> Napaaga yung ating ano, napaaga po yung aking uh, babad. So ayun, at tingnan natin yung lagay natin na trap, mga ka-farmer. Si Kongkong ay nag-abono na ng uh, malinis na po yung doon sa ano, talungan. Mamaya daanan din natin bago tayo magtapos. Si Kongkong ay nagrip, nagtanim na ng ano dito, ampalaya. Nagtanim na siya. Binili ko siya ng buto eh, no? Sinabit niya pa. <laughs> Ayan, may tanim na po yan na ampalaya. Tapos dito sana, ang bala ko dito kasi pagka lumaki na po yung ano, magtatanim kami dito ng papaya. Di lang talaga nagka ano eh, kasi hindi na to naaabot ng gansa. Papaya pa rin dito. Tapos dito sa ilalim, kamote, talbos, talbusan. Actually may tinanim na nga, oh, hindi lang umasenso. Ta- natabunan kasi nung nagtambak. Ito papababa ko pa ng kaunti para pantay na. Uy. Wow. Parang parang amihan. Matutuloy ba kami sa kasapsapan? Kaganito hindi ubra, maang maano niyan, sayang lang gastos natin. <laughs> Ayan. Wow, nag-abono na siya. Yung blue na pinalagay ko kasi medyo mataas lang ang potassium ng konti. Pero complete naman yun. May phosphorus ka, may nitrogen. Malakas yung hangin ah. Tayo matutuloy ah. Ayan na oh. Oh. Isa lang ang nadisgrasya no, hindi ito no.
Yung nga kuya, ka rin yan.
Ay, nabuhay oh. Hindi, nabuhay.
Inano ko lang, inano ko lang kuya.
Ha?
Nilagyan ko ng putik sa puno.
Ah. Uh,
Kaya yung pinapalag mo doon sa ano mo, may spray mo kulay orange.
oh.
May kinalag ka doon.
Wala.
Yun lang, sa baterya lang.
Wala oh. Tanggalin mo lang yung battery, ganun mo lang.
Hmm.
Hindi ba umandar?
Hindi, oh. Lobat lang siguro kuya.
Basta tama yung lagay mo, positive, negative. Ayan, dalawa pong uh, dalawang battery yung ating mga charger kasi magi-spray na tayo. Bala ko kasi pagka nag-i-spray na, tulong-tulong na. Ganon din naman eh. 'Di ba? Minsan wala naman pong ginagawa dito. Might as well na uh, kami na lang ang humawak ng palay. Total ayaw na naman ni Tatay Bong. Wala na tayong makukuha ang iba. Kami na lang. Eh, total bayad naman ng mga araw nila. Tulong-tulong na lang. Bilis lang naman eh. Naararo na. Gagaya niyan, spray-spray na lang na naman. Oh, mga ka-farmer. So, asan na ba yung ating linagay?
Ano, dumating na yung palochina natin. Bumili ako kanina. Si mama pa si Rowan. Wow! Grabe, ang dami ah! Sheesh! Ang dami po, nahuli. Dito pa lang yan ah. Oo. Doon sa kabila. Grabe no? Sa kabila. Sigurado mas marami doon. Andito yung ano eh. Alala ko dati nung una ako naglagay niyan, ganyan din hanggang sa naubos-ubos. Kailangan ko pang kumuha ng isa. Oh. Pero hindi gaano. Doon sa bago. Malaking tulong yun. Marami-rami. Isipin mo sa dami nun. Di ba? Oh. Eto, luma, inisprayhan ko lang. Ay sigurado may madidikit din naman. May mga bago dyan. Ay, may mga bago, mga gumagalaw-galaw. Ayan oh. Oh, meron. Pangit ata yung binhi ng upong nakuha ko. Bansutis. Ganyan lang ito. Hindi na to lalaki. Kailangan makuha na yan. Sayang yan. Oh, mayroon nga. Pero hindi ganong karami. Parang mas marami doon sa baba. Dahil uh, sa baba, ano lang, thirty minutes lang. Napuno na po eh. Pati sa baba, grabe. Kinilabutan ako. Kala mo eh, putakte. Ayan, meron din. So, hindi po ganun karami. Okay lang. Uh, at least, yung talong kasi natin dito ang kailangan protektahan din. Ayan, nag-ano na nga si Rambo. Baka mag-abono na din to siguro. Ayun. Dito marami-rami. Oh, bago yan. Luma nga ito. Pero yung mga light colors na yan, bago na yan. 'Di ba? So, effective mga farmer. Ayan. Sa Shopee may mabibili niyan. Supernet. O kaya yung ano, Supernet ang lagay nyo. O kaya yung Catcher Pro. Ha? Si Kongkong mga farmer, ayan, wala siyang bilib sa kulay blue na fertilizer. Hindi niya alam, yun din ang linalagay niya dito. Tingnan niyo mga ano, mga mga ampalaya kung gaano kahaba. Mm. Siguro ay nasa mga eighteen inches yan. Mm. Ang haba mga ka-farmer, ah. Tingnan niyo, oh. Oh. Oh, sing haba ng ano ko. Oh, hanggang siko ko. Oh, isipin niyo yan, isang siko. Ang haba. Sabi ko na sa kanya, maganda yung fertilizer na YaraMila. Kasi mataas ang potassium niyan. Complete fertilizer pero twenty percent po yung kanyang potassium. Kaya maganda yun.
Eh, lagi siyang lagi niya, triple triple daw. Sabi ko sa kanya, maganda yun eh. So, ayun. Tapos mamaya silipin natin yung talungan kung may ano pa. May mga uh, asungot pa. At uh, mayroon daw mga farmer na kalabasa. Silipin na rin natin yan. So, ayan po mga ka-farmer. Ang in-spray ko dito dahil talagang hindi kaya ng wala. Tsaka may nangangain ng dahon, no? Uod. Uod. Nasa ibabaw. Pero nagbagsakan na ngayon dahil uh, nadali na sila mga farmer. <laughs> Ay, ito hindi. Oh, patay din to. Oh. Ay, hindi. Buhay. Ano ata to? Good ata ito. Kaibigan yata yan. Pagong-pagong. Hindi ko masyadong ano yung mga kaibigan ano natin. So, ayan. Mukhang wala na. Oh. Palagay na rin tayo ng abono. Tapos, ayan. Oh. Grabe talaga. Sobra. Hmm. Nakakakilabot kanina. Dami. Pero at least, hmm. Sayang itong talungan natin ha. Pina-, pinatanggal ko na nga din yung dahon sa baba. Hmm. Ito, ito, ito. Dapat tinatanggal natin. Yan, ayan. Patanggalin yan. Para ano tayo. Yan. Mas malalaki daw ang bunga. Hmm. Nakalimutan ko sabihin kay Kongkong. Ayan, silipin uli natin yung dito sa likod mga ka-farmer. At uh, si Kongkong mag-i-spray daw eh. Marami na naman daw kalaban. At meron na siyang nakitang malalaking kalabasa. Sabi niya may mga kalabasa na kuya. So at least po. <laughs> Sa dami ng tinanim ano. <laughs> Yung ating uh, ano, grabe lilinisin na naman dito oh. Yung ating papaya, ayan na mga ka-farmer. Yan ang magandang uno, puno oh. Tingnan niyo oh, mataba. Kaya lang kulang sa sunlight pa rin ito. Kulang pa rin siya sa sunlight. Hindi talaga siya kagaya nung ano. Pero ayan na, namumulaklak na. Kulang po sa sunlight. Papaya talagang gusto niya ni tigang. Full sun. Parang talbos ng kamote yan. Full sun pero may tubig. Hmm. Doon sa kabila mas may araw. Tapos si shoutout pala kay Tita Susan Laconico. Get well soon, Tita. Ayan po, marami tayong sili dito, Tita. Kaya lang, ah, ito pang backup backup lang. twenty-five kilos, ganoon na po karami ang niluluto namin. So, so far, ah, plano namin na mag ano sa bundok. Yun po, sana makapag uh, ano tayo, maka magmaterialize ano, yung sa bundok po na ipapinaplano. Actually one hundred trays ang pinaano ko kay Sidling, Kasidling na Ayun. Sana po ay uh, matuloy, ano. So ayun, naglilinis na rin naman. At itong nabili ko hindi Taiwan. Ayan, may mga pula-pula na. Kaka-harvest din lang ni Kongkong dito. Mm, ayan oh, mga farmer. Oh, di ba? Sabi ni Kongkong, meron na daw dito malalaking kalabasbas. Papaabono na naman tayo sa ating mga nyug. Ayan, mga permanent ano natin yan. Niyog. Meron na daw siya nakikita na malalaking kalabasa. Pero ako wala nakikita. Hindi nabubuo. Hindi na fertilize siguro to. Sa dami. Yun ang mali natin. Masyadong siksikan. Hindi ko akalain na maggaganito. Oh. Oh. Uy. Oh. May mga hinog na. Oh. Ayun na pala. <laughs> Ayun oh, tingnan nyo. <laughs> Malaki na rin. Ah. Ah. Ayan oh. Oh. Nasa ano talaga, net. Pero dito sa baba, syempre, hindi natin masabi yan na wala na. Meron din yan. Alala ko dati nung nagtanim ako, nung nilinis, naglitawan eh. Nakatinga lang sa ano, dapat naka ano ka, pantalon para hindi na hindi natin makita, mga farmer. Marami na daw, sabi ni Kong, baka doon. Hmm. Ito, kung gusto natin mag ano, maggulay ng talbos ng kalabasa, pwedeng pwede sa dami. Pati bulaklak nga eh. Actually, kung kung ano natin, pwede na tayong manguha dyan eh. Mga bulaklak, marami yan. Ay! Hmm. Ang ano natin dyan, yung ibang kala, ano, concern, yung ibang papaya. Gumapang na, no? Wild din talaga. May kumakagat yata. Ayun, no? Tingnan nyo. May kumakagat. Hindi nabubuo. May butas. Paglagay ko baka baka yung mga nangbubutas na rin ang kalaban. Napakarami po kasi talaga. Napakarami. Ito pa, ayan pa, oh. Kalaban din yan. Yan yung sinasabi ni Kong, kung marami na naman kuya.
Dami. Ay. Sukal na dito. Iba natatakot, baka daw may ahas. Eh, ang ahas naman po tatakbo pagka nakakarinig ng kaluskos. Uy! <laughs> Parang maganda ata ang lupa dito ah. Hmm. Pulang-pula ang talbos. Mga Kafarmer. Ayos. Abono. Yan. Oh, ayan na. Yan naman po ang view natin sa hapon dito, mga farmers. Magandang umaga. <laughs> Pero masarap din mag-relax-relax dito ng ano. Uy, may nag uh, ano ah, may nag uh, ah, yung mga namingwit kahapon to. Ah, akala nila yung may artificial gagana ano. Bandang huli, bulate. <laughs> Bandang huli, bulate rin po mga farmer. So ayun. Di pa ako nagpapatubig ulit dahil uh, tingin ko hindi pa naman uh, maingay kasi nagrereklamo si Bebe. Ang laki ng hito na yun ah. Nagrereklamo si Bebe pagka may ginagawa sila sa kusina. Maingay nga naman. Oh. Pag alis namin, si Rambo ang magpapakain ng mga kalapate. Nasingsingan na rin naman po yung mga inakay. So wala na tayong magiging problema. Okay na. So ayun. Tapos ano ba? Taas na naman ang damo dito. May kangkong pa. <laughs> Ay, ang laki na ng anak, aso ni Rambo. Lalaki pala. Hmm. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.